Hello guys, maayong adlaw. Karong adlaw kay mogstorya tag mga controversial nga topic kay atong niadto ko sa gym na nangutana sa kuha na siya. "Kuya, mag-gym ko pirmi ba pero mahadlok man ko oy kay mudako man ko." Babae to siya, guys, tingala po ko ano nagtagning-tagning og tingog, pero ang tinuod na, genetically speaking, kung babae ka, di jud kayo ka mudako. Bisag unsaon ba nimo aswat og bug-at. Based sa akong experience, based sa akong thirty-seven years of my life, di jud modako ang babae ayo. Depende if mo tumar na ka atong mga drugs. Pero sa akong nakit-an, di jud mo dako, mahimo ra kang fit or mo fill in lang ng muscles sa imong panit. Mao ra gyud na mahimo kang kusgan, may ma- ma-confident ka sa imong self, mas mas agile ka, flexible. Same ra pod sa mga lalaki. Ang mga lalaki, bisag unsaon na mo aswat og bugat, di gyapon mi modako jud ayo. Need gyapon mi years of lifting. Bisag unsaon pa na mo aswat og bugat, kung dili mi consistent, walay ayo nga diet, dili sakto among protein intake, di gid gyapon mi modako. Mao nang ay mo kahadlok, guys, kung first timer mo nya wa mo'y alamag sa gym. Sa first day niyo, second day, third day og pag-aswat, di gid mo modako ana. Ang inyong makuha ra gid ana kay pamaol ra gid. Pero truthfully speaking, guys, ang imong makuha gid diri sa pag-gym kay ang discipline ba. Diri gid nimo ma-realize nga unsa ka importante. In other words, self-worth ba. Diri ka makaingon nga, yes, ganahan pa jud ko inig tiguang nako, maaswat pa nako akong apo, makalakaw-lakaw pa ko. Pero di mo ganahan mag-gym, guys, pwede ra gyapon mo pili og mga kanang mga friendly lang gud nga cardio nga sports, either badminton, table tennis. Pero di mo ganahan mga sports, pwede ra gud na walking bisag thirty minutes per day. Dako na kay nagtabang sa imong kinabuhi. Layoan na pug naabtan sa akong gipang-ingon sa topic oy, pero dili ko kuan guys ha, dili ko doktor, dili po ko expert, so based na tanan sa akong experience. Mao na guys, if naa moy mga pangutana, pwede na nato natubagon bisag controversial pa kayo na, pero kanang akong mga ipangtubag based na sa akong opinion kay dili ko expert, dili po ko doktor. So fast forward na ta guys, naa mo sa gym. So inig mo aswat na mo, iuli gyud na ninyong mga gamit na inyong gipanggamit para maingnan pud mo gwapo.
Oops, ana guys, smile be. Ih, ka-cute.
Mao na guys, ay na mo kahadlok og exercise. Ingna imong self nga today is the day that I will change my life. Today is the day that I will start something new that will be forever grateful for my body. Pataka na ko English. Shit. Basta mao na to, guys. Genchana, genchana, sheshe, thank you, thank you.